Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Ngayon pala ako mag-vlog kasi nga pinapatuloy ko yung paggagawa ng reviewer ni Asher. Ano, yung review exam niya sa Zero Fero kasi bukas ay Zero Fero. Kaso yung nire-review ko ay nakatulog. Ay. Nung nakaraang araw, gumawa ako ng review exam niya sa math. Nasagutan niya without my supervision ba. Siya lang nagsagot, wala pang 30 minutes, natapos niya na. Tapos, sige, laro-laro siya. Remind-remind ko lang siya sa mga spelling kasi minsan balibaliktad ang spelling niya. Kagaya ng circle minsan, ang circle niya minsan ay CRI, ganon. Kaya nire-remind ko siya spelling straight line kasi meron silang exam na straight line, curve line, horizontal line, vertical line, ganon. So, nire-remind ko lang sa kanya yung mga spelling ng mga yon at saka ng spelling ng shapes nga. Pagdating kahapon ng English, nung pagkatapos namin kumain, habang pinapatulog ko si Tonton, kinuha niya na agad yung ginawa kong review. Sinagutan niya lang mag-isa. Wala akong problema, wala pang 30 minutes, tapos niya. Okay, natuwa naman ako. Kasi nga, marunong siya magbasa ng English. O, di laro-laro siya. Tapos remind ko ulit mga spelling. Kasi ang exam nila is is, am, are. Halimbawa, day. Ano yung kasunod ng day? Is, am, or are ba? Yon. Tapos may babasahin, tapos sasagutan. Alam niyo, reading comprehension na simpleng-simple lang na reading comprehension ba? Spelling, ay yung spelling, halimbawa, missing letters ng wait. Ano yung, halimbawa, WEI, tapos blank HT. Ano yung missing letter doon? Ilalagay lang nila. So, ganun nga, siya lang mag-isa gumawa, walang problema. Ngayon, nagre-review kami Zero Fero. Nakaisang oras na kami, hindi pa kami nangangalahati sa ginawa kong pointers review niya, exam review niya. At ngayon ay natutulog siya. Pumunta lang ako ng CR. Paglabas ko, tulog na. Eh, hindi pa kami nangangalahati sa ginawa kong review. Ito yung ginawa kong review, guys. Para magkaroon kayo ng idea, guys, Zero Fero to. Zero Fero is about surroundings. Ayan, Zero Fero. So, yung unang question ay, Timro nam ke ho? Mero naam Asher Darai ho. Nasagutan niya yan. No, ito yung about self lang naman. Ito yung unang-una. Hindi ko sure kung may ibibigay na to, pero ito yan. Timro school ko naam ke ho? Mero school ko naam Daisy ho. Yan.
Timro kati klasma padachu? Ibig sabihin kung in which class do you study yun sa English. So, ma ek klasma padachu? Nasa grade 1 siya. Ek is 1. Tapos, apne barima lek. So, itong apne barima lek, ito ay magsusulat siya ng about yourself ba sa English. Halimbawa, mero naam Asher Darai ho, ma cha, ibig sabihin, I'm 6 years old. Mero school ko naam Daisy ho. Tapos, ma ek, nasa grade 1 daw siya. Then, mero ghar Ramkola ho. About myself to. Apne barima lek. Tapos eto, tapaiko desh ko naam ke ho, kung ano yung pangalan ng country niya. So, Nepal. Tapos match, ima-match niya. Halimbawa, ham. Hamma. Hamma lerucha. Ganon. Connect, connect. Tapos, chitra kaniko ra haruko naam lek. Maglalagay sila ng tatlong pangalan ng ano, ng unhealthy foods. So, chow chow, chow chow, ano yung sinulat niya? Chow mein, chow mein at saka momo. So, ayan, ganyan, ganyan. Kasi ito yung ginagawa nilang ano eh, yung pinapagawa nila sa school, tapos yung test nila, mga ganito kasi. Kaya yun ang ginaya ko. Nandito na, Khairahani Nagarpalika, ganon. So, ilan ang ward daw sa Khairahani Nagarpalika? So, 13. Ito pa lang nasagutan niya. Binabasahan ko siya, trina-translate ko din siya sa English. Tapos, sa Khairahani Nagarpalika, magpangalan daw siya ng grains. Pangalan ng grains na makikita sa Khairahani Nagarpalika. Ano yung mga grains na makikita? So, makay, dhan, palay, at saka turi. Tapos, ito, magpapangalan siya ng prutas. Phalphul is prutas, tarkari is vegetables. Pangalan ng prutas at vegetable. So, yun yun. So, yung prutas niya ay kera. Sabi ko, paano isulat ang kera? Ng aap is mangga, angur is, ano, grapes, katahar is pineapple, mewa, papaya, suntala is orange. Tapos, ganun din sa tarkari. Limang pangalan ng tarkari, ganyan. O, nandito pa lang kami. Ayan pa lang ang natatapos namin, oh. Nandito pa lang kami, oh. Tingnan nyo naman, yan pa lang nagagawa namin. Tapos, tinulugan na ako.
Ayan na siya, tulog na. Eh, itong ginawa namin na to, isang oras na kami nito, guys. Isang oras na na ginawa namin yan. Sabi ko, basahin mo, basahin mo para maintindihan mo kung paano mo sagutan. Kasi sa school, tinanong ko siya kung sa exam niya ng English at Math, kung may teacher na nakasubaybay sa kanila, wala daw. Basta ibinigay daw yung papel, hinayaan na sila ang magsagot. Eh, paano kung ganito bukas din sa Zero-Fero? Wala na. Wala na talaga. Ay, naku, bahala na talaga si Batman. Hay, sa wakas. Natapos na kami sa review namin, guys. Ngayon, mag-harvest kami ng, i-harvest na namin lahat itong ating kalabasa kasi kung hindi bukas, sa susunod na araw, ipapatraktor na ni Asis lahat to. Kasi hanggang doon tatamnan ng palay. Kaya lahat kukunin na natin ngayon. Lahat. At yon, pati bunga ng ating kalabasa na maliliit, i-harvest na rin natin. Kasi tama yung sabi nung isang nag-comment, kasi yung maliliit na bunga niya nakakain din yun. Kasi napanood ko yun sa isang nagvi-video na kumakain siya yung maliliit na bunga nga ng ano, ng kalabasa. Maliliit na bunga ng kalabasa na may bulaklak pa. Kinakain na nila. So, kukunin natin lahat to. Harvest natin lahat ng mga to pwedeng harvestin, kagaya nito. Kunin na natin to at saka lutuin. Ito, oh. Ito, kunin na natin to. Sayang. Harvest na natin yan. Magla-gloves lang ako kasi nga matalas, may tinik-tinik siya. Kaya magla-gloves lang ako at tayo ay magha-harvest na. I-harvest na natin lahat. I'm already here! I'm already here! Tutulungan daw ako ng isa. Get the small basin in the kitchen. Pati bulaklak. Kukunin natin lahat ng pwedeng mapakinabangan. I will harvest all because you will tomorrow. Tomorrow tractor?
You want to take? But don't cover the ano ha? Don't cover the, oh, don't cover the camera. Yes, like that only, okay?
There's some moving, moving.
Oh. I will put here. So, also. My welcome. <laughs> My videographer. My video. Actually guys, ang dami naming na-harvest. Kaya lang, ibinigay ko kay Ama yung mga iba. Kasi hindi namin kayang kainin lahat. Ito oh. Kasi marami na to sa amin eh. Eh sayang naman kapag hindi nakain, di ba? Eh yun, ibinigay ko yung kalahati kina Ama. So bukas, siguro isi-save ko yung kamote ko. Hindi ko alam kung saan ako magtatanim ng kamote, guys. Ayaw ni Asis magtanim ako dito sa gilid. Ayaw ni Asis. So yan yung na-harvest natin at anuhin na. Hihimayin na.
Hey, Asher, go to get ball. Asher, oi, go to get ball. Go.
Hihimayin na at ito yung magiging ulam nga natin. Ayan. So, yun lang guys for today. Mag-ano na tayo. I-end na natin yung ating video. Thank you again for watching, everyone. See you in our next vlog. Bye. Ay, bye. Bye. God bless us all. Ayan, may flying kiss na ang isa.